Welcome to my office. Ikat hunting season, November to December 2024. Majayjay. Kalipas na manggaling tayo ng Montalban, cross country tayo, lipat tayo ng Majayjay, Laguna kung saan madalas ako nakakahuli. Butukan Dam at sa Ilaya nito. So kahapon di na ako nakapag-video. Medyo ginabi na kami. Taas at baba ng dam ang kana namin. At unahin namin ito nasa baba. Ano makahuli. At sa taas, meron din kami 10. Siguro mga kulang-kulang 20 itong kana namin. Medyo maputik. Ayan ang ano. Doon tayo sa baba. Madulas ito. Pero anyway, delikado. Kita-kita na lang doon sa baba. Meron, huli ito.
Lalim ito ah.
Maliit lang. Ang susunod na part natin, taas baba kasi ito eh. Akyat tayo doon sa taas ng dam, doon sa bandang Ilaya. Naglagay din ako ng mga 10 siguro. Eh Marte, akyat tayo doon.
Tara!
Puntahan natin yung kabila. Baka madagdagan ito. Okay, ito yung spot natin. At pagka Majayjay, of course, kasama natin si Kuya Mar Bitikon. <laughs> Yung ating matalik na kaibigan dito sa Majayjay. Sa kanila kami tumutuloy. Kuya Mar, may lamo ba tayo dyan?
Ano rin?
Ayun.
Yung isa, yung isa.
Sasakay tayo dito. Ang mga kawil natin, nandun sa kabila, ano? Ano? Medyo tumaas ang tubig yata, ano?
Palit na yan.
Palit na yan.
Hmm.
Yung kahabaan na yan, naglagay tayo ng mga 10 dyan eh. At meron pa doon siguro mga 5 pa doon sa kabila. Ano, Che? Ready ka na dyan?
Yan, yan. Yan ang kaya no.
Anong gagamitin natin yon?
Yun, yun, yun.
Oo, sige. Tara na, exciting ito. At ang aking kapitan na yun, nasa likod. Si Che. Saan ba tayo naglagay? Parang doon yata. <laughs> Nakalubog lahat ng mga sinabitan namin eh.
Doon sa kabila. Parang wala ring huli.
Parang wala.
Ano?
Wala.
Pain pa rin. Oh, tignan. Ay, wala ring huli. Wala. Wala ring huli.
Pero kang upo ang pamimiwas.
Ang ganda ng spot dito. Napakaganda. Ang mga kawil namin natitira doon. Hanggang doon. Siguro may mga 5 pa yan. Dito sa kabilang pinanggalingan natin, nakalima na dito, wala. Ito.
Wala.
Wala rin. Wala. Tatlong kawil na lang natitira sa unahan natin. Ito. Parang wala rin huli. Wala. Walang huli dito sa taas. Ano ba yan?
Walang isda dito sa taas.
Ang lalalim ng spot dito pero walang laman. Ano, kalas na.
Oo.
Buhay pang pain, oh.
Kaya pa rin.
Igat natin dito sa Majayjay, Botocan Dam. Ang huli natin, isa lang.
Isa lang igat.
Oh. <laughs> Isang kilo lang siguro ito. <laughs> Pero anyway, salamat sa Diyos, hindi naman tayo na zero. Merong <laughs> may ulam.
Iisang piraso. Akala ko malaki pa dahil bumabatak siya. Ang ganda ng spot na ito. Napakaganda ng spot. Kaya lang eh, parang wala siyang ano, mga matitirahan dito. Ay, itong igat na ito, doon pa natin nahuli doon sa baba ng dam, sa mga batuhan. Dito, parang ano, parang mga parang putikan. Pero sa mga gilid-gilid, kita nyo naman, ang ganda. Oh. May mga bato din siya. Anyway, salamat sa Diyos. Ikalawang gabi ng hunting natin. Ito pa lang ang una. Wala pa tayo nahuling monster. Sayang. Hindi tayo natuloy ng ano, Montalban. Pag-asa natin makahuli ng monster eh. Pero, salamat sa Diyos. Pwede na ito. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye.